Okay, uh, good morning guys, no? Mayroon na naman tayong sagutin na tanong dito sa ating uh, comment section sa YouTube. So ang tanong niya, sir, ano po ang pwedeng gawin bago na po yung water level sensor niya? Nag-overflow pa rin yung tubig niya, no? So yun po ang kanyang tanong. So dito sir, una, kung ito po ang washing machine nyo ay hindi siya talaga nagwawash, then nag-overflow lang, uh, i-check nyo yung hose. Dapat palitan nyo rin yung hose ng sensor ng water level. So bago nyo siya palitan, uh, ilagay nyo muna yung hose ng sensor. Tapos ihipan nyo paloob ng drum, baka kasi barado yung airflow na papunta doon sa sensor. No, so ngayon kung naihipan mo na, tapos bago na rin yung hose ng sensor at bago na rin yung sensor, so maaring may problema yung nabili nyong sensor, baka sira, no? Kaya nag-overflow siya. No, so isang ibang case naman kung ang washing machine nyo ay nagwawas naman pero nag-overflow, no? Ibig sabihin umiikot na siya, nagwawas na pero tuloy-tuloy pa rin karga ng tubig. So isa din sa i-consider nyo dyan kung may problema yung inlet valve or board. So para ma-identify nyo kung inlet valve ang problema, kailangan nyo siyang i-unplug yung washing machine, then buksan nyo yung gripo. Kapag tuloy-tuloy ang karga ng tubig paloob ng drum, ibig sabihin inlet valve ang problema. So sa inlet valve, ang pwede nyong gawin, pwede nyong ipalinis or palitan. Ngayon, kung ang washing machine nyo ay nagkakarga lang siya ng tubig, kapag i-on ng washing, then kapag naka-off, hindi naman siya magkakarga, ibig sabihin may problema siya sa board, no? So yun po ang pag-identify kapag uh, ganito ang problema ng inyong washing machine. So kailangan nyo siya talaga ma-check, no? So yun po, no? Sundan nyo lang yung mga sinasabi ko, no? Kung ano dyan ang naging problema ng inyong washing machine. So okay, no? So comment lang sa may mga katanungan, sasagutin natin ang inyong mga tanong. Thank you. Bye-bye.